May nunal. <laughs> Nakapalo kayo? Ah, akin na to. Oh, isa. Ha? Ayun na. Oh. Sige. Oh. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Tama na. Hello po. <laughs> Ha? Ay, ba't nagtakbuhan? Ha?
Kaya namin si Boss A!
Ha?
<laughs> Kaya namin si Boss A! Pahingi ng laptop kami naman. <laughs> Hi, Daddy Frankie!
Eh kami. Daddy Frankie.
Tabi ako.
Nakapalo ba kayo?
Yes! Ako pa na ako! Kukunin ko yung cellphone ko!
Tabi ako konti ah. Konti lang, konti lang.
Nakapala ko!
Konti lang.
Wait lang, tabi natin.
Kukunin ko yung cellphone ko!
Sige nga, tignan natin. Sige. Sige nga. Patingin. O, akin na to. Following. Ano? Ha? Nakapalo. Titignan ko kung may share ka, ha? Tignan natin kung may share kang upload videos natin, ha? Ha? Sige.
Wala po.
Ma'am, ha?
Wala po.
Halika, ma'am. Makinig ka, ma'am.
Mm.
Titignan ko tong cellphone mo, okay lang.
Okay lang.
Nakapalo ka na eh.
Okay.
Pero pag nakita kong may share ka ng videos, upload videos ni Daddy Frankie, may cellphone ka ngayon.
What, hindi ko alam po, Daddy Frankie.
Ha? Kaya nga, titignan natin.
Kasi yung anak ko palagi yung nakahawak niya.
Ha? Ito ikaw.
Oo.
Ayan. Titignan ko. Isa lang, kahit isa lang na share ng videos ni Daddy Frankie. May cellphone ka. Saan yung cellphone dyan? Meron? Patingin.
Meron, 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 meron.
Basta itong cellphone na to, may share ha. Ayan. Isang cellphone, ma'am. Ano pangalan ni ma'am?
Julie Ann Soriano.
Julian. Ayan, scroll natin ha. Parang wala. Si Ivana ang na-share mo eh.
Hindi kasi yung anak ko po palagi yung may hawak niya, yung 3 years old po.
Sayang naman.
Pero palagi po akong nanonood, Daddy Frankie, ng mga ano nyo, videos nyo.
Ha?
Pag tumutulong po kayo, Daddy Frankie, napapanood ko.
Napapanood nyo si Daddy Frankie?
Yung mga tinutulungan yung nag-ano ng bahay. Tapos yung may nanganak po, na ano ko din.
Oh, sino yun ang anak?
Si Pamela yung nanganak, yakin ako. Nakalimutan ko na po, Daddy Frankie, ano sino itong nanganak.
Ha?
Sige na, Daddy Frankie, para sa anak ko po.
Wala kang share eh. Ha?
I-share ko na po yung videos niyo ngayon.
Oh, hindi, pagbalik namin, sana may share na ha. Okay?
Sige na po, Daddy Frankie, para sa anak
Ha? Sticker muna ngayon.
Sa anak, may sakit po yung anak.
Saan ang bahay mo? Ha? Ito bahay mo?
May sakit yung anak ko.
Sayang. Dapat ang hinahanap ko, nakapalo na tapos may mga share ng mga upload videos natin. <clears throat> Oo.
Sige na, Daddy Frankie.
Ha? Pero huwag kang mag-alala. Dahil mga nakapalo kayo, oh, nakapalo kayo, may pangmerienda pa rin kayo.
Follow ko ni Daddy
No? Pero sa sunod na pagbalik ko, dapat,
Birthday gift sa anak ko na lang po, Daddy.
no, kaya nga, sana nakashare yung mga upload videos natin para makapagbigay ako ng cellphone dito. Tsaka, meron pang mystery. May mystery gift, no? So sana pagbalik ko dito, ma'am, ibabalik ko to. Okay? So sa ngayon, dahil hindi sila nakapag-share ng mga upload videos natin, pang merienda na lang muna. <laughs> Ha? Okay. Oh, bahala na kayo.
Pambili ng gamot yung anak ko.
Ha?
May pambili.
Hindi, pang merienda lang muna to. Okay?
Pambili ng gamot.
Hindi, ibibigay ko na lang sa isang tao. Okay? Sino nga hawak?
Ako na lang po, Daddy Frankie, ako na lang.
Ha?
Ako na lang po.
Wala kang share eh.
Pambili ng gamot, sir.
Ha? Ah, hindi.
Pambili ng gamot.
Pambali. Hindi, pang merienda lang.
Pambili na lang. Pambili ng gamot. Ah, Daddy Frankie.
Ha?
Daddy Frankie. Nakapalo kami, Daddy
Ang dami na. Atras kunti. Ha?
Isang kamay lang, tapos
Isang kamay lang para sa inyong lahat na to. Okay? Okay. Oh, 20 pesos. Yan. Hati-hati kayo, ha? Okay na yan? Oh, nainitan na yung mga nanay. Oh, sige, 5,000! Yeah! <laughs> Hati-hati na kayo, ha? So, pag alis ko, mag-share kayo ng mga upload videos, ha? Babalik ako dito, ha? Oh, isang kamay lang, isang kamay lang. Isang kamay lang tatanggap. Para sa inyo po lahat. Isang kamay lang po. Okay. O, ayun na! <laughs> Ayan, wag magagawan. Wag, wag. Wag. Wag, wag kayo magagawan. No, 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 no. Balik mo. Ma'am, ma'am, balik mo. Wait lang, listen po.
Sir, Magulo yan.
Oh. Wait, wait. Ako muna. Hindi, hindi magulo yan, Nay. Tayo lang nagpapagulo. Makinig lang po tayo. Ito po pang merienda. Hindi lang po iisa. No? So, hati-hati na kayo, ha? Salamat. Okay po. God bless po. O, pagbalik ko, pag may share ka na, babalik ako. Okay, God bless po. Pagbalik ko po, ha? Okay. Mga kababayan, mga kabarangay, oh. Napadaan kami sa lugar na to. Hindi ko alam kung anong barangay ito, mga kababayan.
Mga senyor, mga nanay, nagmamaritisan sila mga kababayan eh. Ang init-init tanghaling tapat. Magbigay tayong ano, pangmerienda. Isang saglitan lang to. Ha? Kilala kaya nila si Daddy Frankie mga kababayan? Kapalagay nyo. <laughs> Kumusta po? Kumusta kayo? <laughs> Ha? Hinahanap niyo ako?
Opo.
May nunal. <laughs> Bakit niyo kilala si Daddy Frankie? Ha? <laughs> Anong meron kay Daddy Frankie? Ha?
Marami kayong tinutulungan.
Ano po?
Marami kayong tinutulungan.
Nakapalo kayo?
Marami.
Ah, akin na to. Oh, isa.
Ano, nakapalo po ako? Nancy po, Ate Nancy, inaalagaan ko lagi yung inaano.
Asan na si Ate Nancy?
Putol ng kamay. Ano, pinsan niya po.
Nasa pinsan niya. Oh, may 100 na. <laughs> Oh.
Daddy Frankie, yung putol ng kamay, yung si Kuya George!
Ano pangalan? Ha?
Ang bait-bait niyo!
Ano pangalan ng putol?
Si Kuya George!
Si Kuya George! <laughs> Oh.
Kasi
Si ano na, si Ma'am naman.
si Bandam, Kuya George!
Ah, si Bandam! <laughs> Sino pa?
Si Nancy!
Hindi, nabanggit na si Nancy.
Si Marites!
Ha? Marites! <laughs> Ikaw, ma'am. Hindi, nabanggit na eh.
Si Tata Idi po, yung, ano, yung
Tatay Ide. <laughs> Sino pa?
Marami po yan!
Banggitin mo.
Saka si ano po yun?
Sino?
Yung Ronald niyo po, tinatandaan ko!
Hindi. Pangalan, pangalan. <laughs> Ito, oo. Nakapalo yan eh. Kanino to? Ah, sa'yo pala yan.
Ako ng sticker niya.
<laughs> Sticker.
Kaming lahat!
Ano daw? <laughs>
Kaming lahat, sticker!
Oo. <laughs> Teka lang.
Frankie!
Oo.
Nakarating kayo sa Banaban!
Anong lugar to?
Banaban!
Banaban. Oo.
Hinahanap ko sa...
Ha? Ayun na. Oh. Sige. Oh. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Tama na.
<laughs> Lola, Lola! <laughs> Ah? Doon! Doon sa malayo! Doon sa malayo! Doon sa malayo! Sa malayo! Sa malayo, sa malayo! Ano? Lola, binigyan na kita!
Yung anak ko isa.
Oo, tama na. Ano? <laughs>
Kayo!
Oh, ito na! <laughs> Ay, yung bata! <laughs> Salamat po! Bye-bye! Bye-bye! <laughs> Ah, nakapalo ka! Wala na! Wala na! <laughs> Thank you, thank you, thank you. Ingat. Salamat po, salamat. <laughs> Thank you. Ha? Ah, pa-picture! Hello po. Ay, picture na, picture, picture. Ay, oo. Dito, dito, dito. Oh. Nakita na. Yung sounds nandoon. Salamat po, salamat. Salamat po, salamat. Sige po, Nay. Thank you po. Ha? Okay na po. Po. Thank you po. Salamat, salamat. God bless po.
Ingat!
Thank you.